Yan ang buwelta ni Vice President Sara Duterte sa mga tutol sa confidential funds.
Dinepensahan din ng bise ang paggamit ng kanyang opisina ng 125 million pesos na confidential funds sa loob lang ng 11 araw. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan.
Yan ang maanghang na patutsada ni Vice President Sara Duterte sa mga kontra sa hinihingi niyang 650 million pesos na
Sinasabi, ang liit nito. 460 million eh. Yung confidential fund ni Inday Sara sa Davao. Sa isang taon. Mantakin mo, Davao lang yun. Buong Pilipinas, 650. Hindi kasya yan. Kung tutuusin lang, ha?
Office of the Vice President at ng Department of Education. Tinawag niyang insidious o tuso ang motibo ng mga kontra. Walang pinangalanan ng bise. Pero dati na niyang sinabing wala siyang respeto kina Senator Risa Hontiveros at ACT Teachers Party List Representative France Castro. Ang dalawang mambabatas na yan ang masigasig sa pagtatanong kung para saan at kung paano ginastos ng OVP ang confidential funds. Wala pa ring malinaw na paliwanag ang bise sa pinagkagastusan na 125 million pesos na confi funds. Pero binigyang diin niya kahapon sa 122nd Police Anniversary na PNP Regional Office 13 sa Butuan City ang kahalagahan ng confidential funds sa seguridad ng bansa.
Whether it is combating terrorism, tackling organized crime, or safeguarding the integrity of our nation, these funds enable our law enforcement agencies and intelligence bodies to protect our citizens effectively. They allow us to respond promptly to security threats, people, and the stability of our nation.
May sagot din siya sa hininging resibo ng oposisyon sa nagastos na pondo.
Ito dapat niya sagutin. Meron siyang sagot sa hininging resibo. Ito, dito tayo magkakaintindihan. Oh, yan yung gusto nating mangyari. Pucha, Inday, balasahin mo yan si Risa Hontiveros. Gulpihin mo. Sagutin mo. Para kasi, tinan mo, every time na hindi ka sumasagot sa kanya, bukang-buka yung pakpak ni Risa. Ang sarap ipahiya niyan. Kung sa tatay mo, pinahiya niya na yan.
Oo.
Sa loob
Kung tatay mo yun, sasabihin nun, hindi, ikaw muna, maglabas ka muna sa PhilHealth, tagal-tagal na nun sa'yo eh. Oo, tapos yung sa akin, iniintindi mo.
Lang na 11 araw.
It matters not whether it takes one day or one year of spending. What truly matters is the safety and security of our people.
Sagot naman ni Castro, si VP Sara na nga ang gumastos na 125 million pesos
O, ulitin natin ha, yung sagot ni Inday Sara ha, doon sa tanong ha.
Na 11 araw.
It matters not whether it takes one day or one year of spending. What truly matters is the safety and
Simple. Anong sagot? Anong sagot ni Inday? Yan din ang sinabi ko dito. Hoy, yung mga Inday Sara dito. 'Di ba? Sinabi ko, ke isang oras, ke 2 araw, ke isang taon. Ang tanong, ninakaw ba o hindi? Kung hindi ninakaw yan, kahit na isang minuto pa lang, maubos na yan, okay lang. Pero kahit na isang taon umabot yung pondo bago mo nagastos pero ninakaw mo, yun ang masama. Which is, naniniwala ako, hindi ninakaw ni Inday yan. Di ba sinabi ko yan? O pagka ganun ang sinasabi ko, ano yung kampi-kampi tayo? Iniisip pa lang nila, sinasagot ko na para sa kanila. Di ba? Sinabi ko na yan, ilang linggo na nakakalipas. Sabi ko ganun, di ba? Kaya isang araw, 2 oras, isang minuto. Di ba pag sumweldo kayo, naramdaman niyo na pagsweldo ninyo, wala pang 2 araw, ubos na. Kaya ganun din yun. Sabi ko nga, eh, ibinigay yung pondo sa akin December 19. Anak ng tokwa naman, para yun sa taon na to, binigay mo December 19. Pag ginastos ko yan next year, malversation na yan. Kasi para nga yan sa taon na to eh. Ibinigay sa akin yan ng opisina ng presidente, late na late na. Siyempre, magkukumahog ako, gagastusin ko yan. Anong gagawin ng media? Kakalkalin yan. Pero, di ba sinabi ko pa nga sa inyo na planted yan? Pwedeng maging ano yan eh. Pwedeng maging planted yan ng Office of the President na binigay ng late para magmukhang gastador si Inday. Maubos niya kagad, tapos sa sisilipin ng kakampi nilang Makabayan at sasabihan na, paano mo inubos in 11 days? So araw-araw gumagastos ka ng 1.3 million? Di ba? Yun yung sinasabi ko nung una pa. Pwedeng may kasalanan din dito yung nagbigay ng pera sa kanya ng late.
Apakaliit nun, 125 million. Uubusin, mabilis maubos yun. Sa casino nga, isang tayaan lang yun eh. Either it's 1 hour, 1 day, 30 days. The funds were used properly. We have passed all the necessary documents to COA already. So instead of Risa Hontiveros and this Makabayan Bloc are asking me, why not they go to COA? Because lahat nasa COA na po eh. So bakit kung mag-aakusa kayo sa akin, make sure na meron kayong ebidensyang hawak, hindi yung meron kayong fishing expedition. Sisiraan nyo ko tapos wala naman pala kayong ebidensya. Ang gusto nyo, yung inyong akusasyon, depensahan ko. Therefore, yun na yung magiging ebidensya nyo. Oh.
Security of our people.
Sagot naman ni Castro, si VP Sara na nga ang gumastos na 125 million pesos sa loob ng 11 araw nang walang paliwanag. Tapos parang sila pa mga nagtatanong ang pinalalabas na masama.
Nakita mo, oh, very, very much planted. Siya ang gumastos ng 125 million sa loob ng 11 araw. Di ba sinagot na nga kayo? Patunayan nyo na ninakaw. Kung ninakaw, i-impeach nyo. Mag-file na kayo ng impeachment complaint. Hindi ba? Kasi lahat ng yan, ang according to them, nasa COA yan. Nagpasa na sila sa COA ng report. O doon nyo kunin. O, di ba? Ginastos, yung, kung paano ito ginastos pa ngayon ang masama. Nagtatanong lang kami, o di ba?
Confidential funds. Tila ginagaslight daw ng bise ang mga may gusto ng transparency at accountability sa kung papaanong ginastos ang pondo ng bayan. Sabi naman ni Albay Congressman Edcel Lagman, dapat paalalahanan
Ano, hindi nyo napapansin? Pucha, full, ilan lang ang taong kumakana sa kanya? Aapat. Si Edcel Lagman, si yung Makabayan Bloc na tatlo, lima pala, si Risa Hontiveros. Di lima. Di lima. Anim, kasama pala yung media. So, anim yung bumabanat sa kanya. Asa na yung mga alay nila ng mga congressman? Asa na yung mga congressman na nagpapaselfie sa kanya? Asa na yung kaibigan niyang si BBM? Ba't hindi siya pinagtatanggol?